Tandaan niyo sa lahat ng anak. Yung tatay na nasa tabi mo ngayon, pag nagkasakit, kahit anong bawi mo, wala nang kwenta yan. Lahat ng masasarap na pagkain ibibigay mo sa tatay mo, pag may sakit na, wala nang kwenta sa kanya yan. Hindi na niya malalasahan yan. Lahat ng mamahaling kainan na pagdadalan mo sa kanya, pag may sakit na tatay mo, wala nang kwenta sa kanya yan. At lahat ng mga sikat na lugar na pagdadalan mo sa tatay mo, pag may sakit na siya, wala nang kwenta sa kanya yan. Kasi nga ito ang to totoo. Yung tatay mo na akala mo ang lakas-lakas, pe pwede nga dami palang nakatagong sakit. Sa mga anak, yung akala mo ang lakas-lakas ng tatay mo nakatayo, di mo alam ang dami palang nakatagong sakit. Yung tatay na akala mo okay na okay, marami na palang iniindang sakit at tinatago lang sa iyo para hindi maging pabigat sa iyo. Sa mga tatay po, tandaan nyo, hindi ka-honor-honor -honor ang isang tatay na pinagkakaitan ng